Bukas na ang isang warehouse sa Quezon City para magbenta ng mga abot-kayang presyo ng mga Christmas decoration. Magkano kaya ang bentahan dyan? Alamin natin sa report ni Bien Manalo. Live, Bien?
Rise and Shine, Dayan! Talaga namang Christmas is all around na mga ka-R S P at andito kami ngayon sa isang warehouse sa Quezon City kung saan maaari kayong makabili ng affordable Christmas decorations.
Talagang hindi magpapahuli tayong mga Pinoy pagdating sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Katunayan, tayo ang may pinakamahabang selebrasyon ng Pasko. Aba eh, September pa lang, ramdam na ang Yuletide season saan mang sulok ng Pilipinas. Kaya marami sa ating mga kababayan, abala na sa paghahanda sa pinaka-espesyal na araw sa buong taon. At isa sa pinaghahandaan natin ay ang Christmas decorations. Dito sa isang warehouse sa Quezon City, makakabili ng quality Christmas decorations na swak sa budget mo. At maaari pang makadiskwento kung maramihan at bultuhan ang inyong bibilhin. Ang Christmas tree naglalaro sa three thousand pesos hanggang nineteen thousand pesos, depende yan sa laki ng Christmas tree. Ang presyo ng poinsettia na hindi nawawala sa mga dekorasyon naglalaro sa twelve pesos hanggang one hundred sixty pesos per piraso, depende sa laki. Ang Christmas balls na nagbibigay ningning sa ating Christmas tree naglalaro sa one hundred twenty pesos hanggang one thousand two hundred pesos per box, depende sa laki. Ang mga nutcracker naglalaro naman sa four hundred pesos hanggang nineteen thousand pesos, depende rin sa laki. Ang presyo naman ng ceramic Santa Claus nagre-range sa one hundred eighty pesos hanggang one thousand two hundred pesos. Ang Christmas ribbons mabibili sa halagang thirty-five pesos hanggang four hundred ninety-five pesos, depende sa tela. Ang Christmas ornaments mabibili sa halagang eighty pesos hanggang two hundred seventy-five pesos kada piraso, depende sa laki at disenyo.
Hmm. Dayan, makakapanayam natin ngayon ang supervisor ng Unique Novelties and Toys Corporation na si Sir Julie Tambong. Magandang umaga po, Sir Julie. Live po tayo sa Rise and Shine Pilipinas, P T V four. Sir, unang tanong ko, paano po ba makakatipid yung ating mga mamimili pag namili po sila ng mga Christmas decorations?
Ah, kailangan no, mayroon na silang listahan para pum- pumunta rito. Para alam na nila kung ano ang dadamputin nila. Sa isa pa, no? At saka isa pa, halimbawa, kung mayroon kami isang section, halimbawa, ganitong kulay. Halimbawa, kung anong gusto nilang kulay, pupunta lang sila sa ganon. Ayan, ayun lang.
Mm-hmm. Sir, ngayon po maraming naiuulat na insidente ng sunog, sir. Ano po yung maibibigay nating payo sa kanila, sir, para maiwasan po yung mga ganoong sakuna?
Okay, ganito naman. Yung tips lang para bumili ng Christmas tree, ay, yung Christmas lights, ano, kailangan lagi nilang titingnan, may, may label naman yon, lagi nilang titingnan kung may I C C.
Kasi, at saka isa pa, lagi din nilang titingnan yung cord ng Christmas light kung makapal ba o hindi. Yun, sigurado silang safety doon.
Okay. Sir, mas makakatipid po, mas makakatipid po ba yung mga mamimili kung mas maaga po silang mamimili?
Ay, oo naman. Kasi hanggang ngayon, wala pa kaming ganong customer, no? Hindi pa ngayon crowded. Tsaka isa pa, makakapamili pa sila na mas maayos. Ah, tsaka isa pa, uh, uh, ba, kung bibili sila ng Christmas, Christmas tree sa amin, meron kami mga diskwento na binibigay.
Okay. Maraming salamat po, Sir Julie, ang supervisor ng Unique Novelties and Toys Corporation. At uh, para po sa mga interesadong mamili, nandito po sa inyong mga T V screen ang buong detalye. Hmm. At yan po ang up, at Dayan, at ayan ang update sa presyo ng ilang Christmas decorations. Merry Christmas in advance, Ninang Dayan, at happy anniversary, Rise and Shine Pilipinas.
Nakakaaga mo namang mamasko, Bien. Maraming salamat at Merry Christmas na rin sa ating mga ka-R S P. Salamat sa iyo, Bien Manalo.